Good morning po sa inyong lahat. Pakibati naman po ng God bless you ang katabi mo. Pakisabi din sa kanya, pito na. Palakpakan natin ang pitong madaling araw nating pagsasama-sama. Ka, sa ikapito nga pong ito ng ating Misa de Gallo. Ito daw ang araw na kung saan pinakamahaba ang gabi. Kaya medyo maantala ang umaga. Ito ang pinakamahabang dilim sa ating taon. Subalit kahit na sa kalagitnaan ng kadiliman, tayo pa din ay nagdiriwang. At hayaan natin ang Inang Maria ang magpaalala sa atin ng galak ng Magnificat na narinig natin sa Ebanghelyo, upang sa gayon tayo ay tunay na manabik sa pagsilang ng Panginoon. Unang salita ay ang salitang panauhin. Pakiulit nga. Pangalawa ay ang salitang pambihira. Ang magandang salitang huli na papuri. Ano po yung unang salita? Pangalawa? Pangatlo? Ang Pasko ay tungkol sa ating pagbisita sa isa't isa. Sino ang mga panauhin mo ngayong Pasko? Saan ka rin pupunta bilang bisita sa paparating na Pasko? Sino ang buibisitin mo pagdating ng Pasko? Normal po ito dahil ito naman talaga ang karanasan ng ating Panginoon. Hindi pa nga siya pinapanganak, nasa sinapupunan pa lang siya, bumisita sa pamamagitan ng kanyang inang. May mga taong kailangang ika'y tanggapin. May mga taong kailangan mong pagtiisan. May mga tao na naririyan sa iyong buhay. Panauhin, marangal. Yan ang napakaganda ngayong Pasko. Kinalaunan, kailangan natin ang isa't isa. Ang Pasko ay tungkol sa pamilya. Amen.
Pero mas may kurot po ito dahil pinaparating dito, may mga tao tayong hindi makakasama ngayong Pasko. May mga nasa ibang bansa, may mga nasa ibang lugar, at may mga kagalit ka. Ayaw mo makasama ngayong Pasko. Tinataguan mo ang mga inaanak mo. <laughs> Pero kasama po iyon sa ating paalala. Kasama po iyon sa ating dilim na kailangang paglabanan ng liwanag ng Panginoon. Kasama po para mas lalo nating madama na kailangan natin ng pagtuwang ng isa't isa. Sabi mo sa katabi mo, kinakaya mo. Palakpakan mo ang pagkaya mo. Hindi po ako makatulog kahapon kaya napagpasyahan ko pong magpagupit. Pumunta po ako sa Fisher Mall para magpagupit. Ay, ang husay po nung nagugupit doon sa Fisher Mall, parang barberyo doon sa may dulo. Pagupit po, sabi niya, "Sir, masahihin kita." Hindi ko naman maintindihan na kasi habang ginugupitan niya ako, naghahalong diwa na po ako, inaantok-antok na ako. Pero nung hinawakan niya po yung ulo ko at minasamasahin gano'n, nanaginip po ako bigla. Tapos da, dinahan niya na sa leeg, dahan-dahan na, ang sarap. Tapos natu- natulog ako, nagising lang ako. Alam niyo kung paano? Sa sarili kong hilik. <sighs> Gumanon ako. Alam mo yun? Ang nakakatawa nun, paggising ko, tumingin pa ako sa katabi ko. Mag-isa lang ako sa barberya eh. Gumanon ako eh. Napahagok ako. Ang galing. Pambihira. Kailangan mo ng pahinga kasama siya. Kailangan mo ng isang presensya para mapaalala sa iyo na may mga napakagaganda pang bagay sa buhay mo. Kailangan mong makita muli ang mabubuting bagay sa buhay mo. Amen. Mga minamahal ko, yun nga po ang nais ng Panginoon ngayong Pasko. Sa hindi kaganda-gandang sitwasyon ng kanyang pagiging tao, nakita pa rin ng Ama sa mga buhay ni na Maria at Jose. At nakita pa rin ni Maria Na siya ay tunay na pinagkalooban ng mga biyayang hindi madalas makita ng mundo. Kung makikita ng mundo, ang lahat ay nagsimula sa kawalan, ang Diyos ay nagmumula sa buhay at meron. Yun ang iyong pagmasdan. Yun ang bigyan mo ng importansya. Yun ang ating ipagdiriwang. Ang puso ko'y nagpupuri, nagagalak, sapagkat siya ay aking pagligtas. At sa mga simbang gabing ito, bagamat pinagpaumanhin natin dahil ito'y panahon pa ng Adbyento, pinagkalooban tayo ng ating simbahan espesyal. Siyam na madaling araw, magpuri na dahil kakailangan na natin ang papuri sa isa't isa. Purihin ang Panginoon. Amen. Palakpakan mo ang papuri natin sa Panginoon. Kaya yun po ang gustong-gusto ko sa simbang gabi. Sa madaling araw, Misa de Gallo, may papuri. Bagamat hindi ko po masyado nang na, dati naiinton ko pa eh. Ngayon natatakot na po ako, baka pumiyok ulit ako. Masakit pa rin po ang lalamunan ko, pero yun ang ginagawa. At dun po ako bilib na bilib sa ating choir tuwing Misa de Gallo, palakpakan po natin sila. Ayan, oh. Ang hirap kumanta, ah. Ang hirap kumanta ng papuri sa madaling araw. Hindi mo alam kung anong lalabas sa boses mo. Pero pag nasimulan mo na, pag nawit mo na, masaya na, di ba nabubuhay ang diwa? Pinupuri ka namin, Panginoon. At yun din ang sanayin natin, mga minamahal. Yun din ang ipaalala sa atin ng Magnificat. Kahit anong mangyari, papuri pa rin sa Diyos. Kahit na sa iyong pakikitungo sa kapwa, kahit anong kapalpakan, papuri pa rin ang hanapin mo sa Kanya. Ang mundong ito'y hahanapin ang lahat ng kamalian sa iyo. Susulsihin, tatahiin ang mga iba't ibang pagkakamali ng nakaraan mo. Pero hahanap pa rin ang Diyos ng isang Maria na puno ka ng grasya. Hindi para ang kamalian, ang kasalanan, ang maging nakikita, kundi ang napupuno ng grasya.
Ipaalala natin muli nang sa gayon sa ikawalo, ikasyam, hanggang sa pagsapit ng Pasko, tuloy-tuloy ang papuri at pagsama sa Panginoon. Kaya sabihin mo sa katabi mo, pinupuri kita. Yan. Kahapon po, nagkasal din po ako. At ngayong mga panahon, ang dami rin pong kinakasal. Sa mga panahon pong ito, magkahalong saya at inis kapag ikay magkakasal. Kasi yung oras po na dapat itulog mo, babiyahe ka. Eh, yung isa ko pong kasal sa Antipolo, ah, paka-traffic. Tapos, napaka-traffic talaga, walang katapusan. Eh, gusto mo matulog, siyempre, ay, matutulog ako sa biyahe. Eh, pero pag traffic, nakikita mo rin naman. Ako po kasi hindi makatulog eh. So pagdating mo doon, hindi pa tapos yung unang kasal, may kinakasal pa, naghihintay ka, init ng mata mo, dahil nga, gusto mo nang ipagpatuloy yung masahe noong uh, tulog nung ano, yeah, hindi ka makatulog. Pagdating ko doon, na-realize ko na yung simbahan po na pupuntahan ko, na ikakasal, kakasalan na niya. First time ko po doon sa Hinulugang Taktak. Ewan ko po nakapunta na kayo doon. Doon po, ewan ko po kung napanood niyo yung kasal ni na Popoy at Asya. Hindi niyo na maalala. Matagal na pong movie yun, oo. One More Chance. Oh. Nabuhayan ako ulit ng loob eh. Nung pagpunta ko doon, naalala, nakalala ko, eh dito kinasal si na Popoy at Basya. Ako na lang, sana ako na lang, ako na lang lagi. Diba? Doon yun, tuwan-tuwa po ako. Tapos, nagkwentuhan pa kami ng pari. May naunang pari na nagkasal, nagkwentuhan kami. First time niya rin. Yung father, oh, ang ganda ng simbahan na ito. Kita mo, kasi yung simbahan po parang nasa hardin. Glass siyang simbahan, napapaligiran po siya ng bundok. Punta po kayo sa Hinulugang Taktak. Punta kayo ha. Oo, traffic. Mm-hmm. Pero pagpunta nyo doon, napakaganda. Napakaganda. Kinalaunan, pagdating po doon, di kinakasal na. Hindi ko na po pinaano. Eh, ang kanta nung kay John Lloyd at Bea na yun ay yung I'll Never Go. Kinanta ko pa rin po. Ang kapal ng mukha ko. Kinanta ko. Pero ang ginagawa ko pong kanta, sinisimulan ko lang, tapusin nyo, mataas yun eh. I'll never go.
Hmm, ganun, ganun ginagawa ko. Oo. Kasi alam kong puyat din yung iba eh. Para marinig nila, kinakanta ba ni Father o alingaw-ngaw lang? Pero yung alam mong may babalikan kang galak, maalala mo lang ulit. Maalala mo lang. Alaala ito. Upang sa gayon, huwag kang susuko at magbigay puri sa Panginoon. Amen. Mga minamahal, hindi binigo ng Diyos ang ating pagkatao. Si Inang Maria ang siyang nag-alala sa atin na may papuri pa rin sa ating buhay. Bumalik ka sa pambihirang karanasan. Halina sa kanyang kapangyarihan na baguhin ang kawalan ng kasalanan tungo sa grasya, puno ng buhay at simula. Panauhin ka upang balikan mo at bisitahin muli sa sabsaban, tayo ay kapiling sa banal na pamilya. Pakisabi ulit sa katabi mo, nakakapito ka na. Panauhin, pambihira, papuri. Palakpakan mo ang Panginoon.
May this building which we dedicate to your name be a house of salvation and grace, where Christians gather in fellowship, may worship you in spirit and truth, and grow together in love, in real love, through Christ our Lord.
Amen.
Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat.
Pag-like and subscribe na po sa ating YouTube channel, w w w dot youtube dot com H F P Roxas. Ating follow na ang ating F B page, w w w dot f b dot com H F P Roxas. Maraming salamat po mga kaparokya.